So, kung hindi man tayo pinalad sa ating Duterte, lima lang ang nakapasok doon sa Duterte natin, or ilan na bang nakapasok? Lima or anim lang sila lahat. Eh, dito na lang tayo sa ating Dragon Fruit Post at saka fence concrete post. Tingnan ninyo, kuya, ha. Tingnan niyo, mga idol, kung paano nila hugutin ito. Di ba? Tingnan niyo. Sige, hugot kayo. Di ba? Ayan. Di ba? Oh, grabe. Sobrang ganda ng pagkabunot nila, oh. Biro mo. Ha, apat kaagad, isang birada, apat kaagad. Nako. Tingnan ninyo. Kuya, saglit lang. Di ba? Di ba? Oh, itong isa, tingnan ninyo ha, kung paano nila bunutin ito. Ayan. Ha? Ayan, so ilalagay muna nito ang tawag dito, itong matting. Ayan, tingnan natin kung paano nila ilalagay yung matting. Kaya follow na po kayo sa ating Facebook page, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Malulang Branch, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Ang ating Triple NF Coco Lumber, ating personal account, Felix Tan Pagikan Jr., ang ating YouTube channel, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products po. Saka sa ating Instagram, Felix_Pagikan2000, para updated po kayo sa ating mga video. Mabuhay po tayo and God bless po. We can ship nationwide, walang problema. Private message nyo ako at i-share ko sa inyo ang price list saka shipping details. Mabuhay and God bless po.